Sunday time. Madami na naman sa kainan ng mga tao. Oh. Iyon, oh. Sunday time. Ayan yung mga ano, nagpuntahan sa S M, kumakain. Ayan, Sunday time. Ito ang Chowking, oh. Dami. Ito naman si Jollibee. Marami din si Jollibee, oh. Jollibee. Ayan, oh. Puno-puno si Jollibee. Makamasang kainan. Makamasang bayang kainan. Jollibee. Ito yung mga, mga pang Chinese na kainan. Medyo konting tao. Ay doon yung pop, pop ice na kainan. Marami. Yung pop, pop ice. Ayan, oh. Marami yung pop ice na kainan.